Putang ina, grabe liwanag ah.
Hello, hello, hello!
Okay.
Ayan, nandito kami sa sementeryo at magmumuk...
Ano yun na ba yun?
Okay na, at magmumukbang kami.
<laughs> Okay. Yes, ito na kami.
Ayan.
Uh, first of all, pare koy, mga tropa, may bisita kami.
Okay, ibisita tayo.
One of our best subscriber.
Straight from U S.
Galing from America.
Diba?
Umuwi lang para dito.
Oh.
Umuwi lang at magmumukbang.
Galing New York.
Ayan.
New York, Cubao.
New York ba?
Oh.
Si Maricar
<laughs>
Si Mar alias Dora Rat.
Dora. <laughs> Dora Rat.
Oh, ayan. Mukhang Dora.
Si Maricar Dora.
Pagpasensya niyo, bakla po yan, ha?
Ayan. So nagkaroon na tayo pare ng ano, ng subscribers Mukbang Edition dito sa sementeryo.
Oo. Oo na. Yan, mukbang edition mga tropa.
Biro mo, first time to, no?
Oh, first time, puta.
Mukbang Edition.
Good luck, good luck. Ano, ano masasabi mo, Dora?
Ano masabi mo, Maricar Dora?
Wala.
Ano?
Wala to.
Anong wala to?
Wala tong ginagawa natin to.
Oh.
Panis, panis, panis sa'yo? Oh,
Panis, panis to.
O siya, simulan na natin.
grabe, tapang. Ang tapang.
Ito,
Grabe mga,
Gutom na ako.
kakain na kami. Gutom na
ganyan ang mga gusto
<laughs>
kami, Egi.
namin kasama sa mukbangan, matatapang pa sa amin.
Oo, yan. Mas matapang pa.
Pero hindi ah, may sumits talaga kanina.
Hindi kani...
O, kanina kasi, nagsiset up pa lang kami, may sumitsit.
Oo.
Yan, narinig agad ni Maricar yun.
Yan, putang ina, nakakatakot.
Narinig ko rin.
Oo.
So, tinignan ko lang kung, mar- kung narinig niya. Eh, napansin niya agad.
Ang bilis, no?
Wala.
Grabe, may
Talagang,
Lakas kaya.
sumisid talaga.
Talaga malakas yung sitsit.
Saan?
ayan.
Doon?
Diyan, sa banda dyan. Pero parang may ilaw dun eh. Atin ba yun?
Hindi, atin niya.
Hmm.
Reflection niya ng ano eh. Marmol yan eh.
Ito yung kandila natin.
Tiles.
Ayan, nakakandila pa kami.
Oo, ayan. Nakakandila pa kami para sa inyo.
Ayan, hindi yata kita sa
At
Dalawa.
kandila sa ano ko, camera ko.
at dala ko yung mahiwaga akong pang.
Ayun, isa kita doon.
Pang-ahit. Ito na.
Ayun, may pang-ahit to si Balbaliw.
Ayan. Bibigay ko kay Maricar. Aahitan ko yan dito.
Aahitan na ako. Ah!
Aahitan na si Mar.
Uh, aahitan ko na si Maricar.
First time may aahitan si si Balbaliw.
Oo. Oh, game.
Mag-aahit
Tara, gutom na ako.
Okay, paano?
Puta.
Kain muna.
Kain mo na. Ayan, simula.
Teka muna, pagkain natin.
Tama na yan, kain muna tayo.
Ha?
Hmm.
Pakita niyo muna pagkain natin.
Ito.
Ito ang pagkain namin.
Ayan yan, tama nga.
Oo.
Crispy pata. Oh, pakita mo crispy pata.
Crispy pata ha.
Ayan, oh, grabe, oh.
Ayan o, lechong manok.
Lechong
Crispy
Lechong manok, isang buo.
manok.
pata, oh.
Ayan, isang buo. Isang buo.
Ayan, tapos uh, isang buong manok, dalawang buong manok, ganyan tayo.
O yan. Dalawang buong manok.
Pare, ganyan tayo mambudol.
Oo. Oo, nabudol namin.
Ayan, mambudol.
Alam mo, katanga-tanga ni Maricar,
<laughs>
Mambudol namin yan.
nabudol namin. Bumili. Ayan, ito. Crispy pata.
Ayan, oh.
Ayan, crispy pata ha. Ayan. Katanga-tanga. Oh, hindi niya alam.
At least hindi scam.
Ayan.
Oo, yan.
<laughs> Okay, uh, okay,
Oh, yan. Sige.
Ay,
tuloy na tayo.
Ah, tapos meron pa kami. Pulburon. Mga hayop kayo, pulburon. Ayan, pulburon.
<laughs> Ay, grabe.
Oh, ito pa, may, may milk tea. Pero shout out muna natin milk tea.
Hmm. Ay, milk tea
Yung
yo,
pala.
nagsusponsor sa amin.
kopi.
Ano?
Kopi sa halang at saka sa Banyadero.
Kokopi. Ito, sikat, pare sikat to dito sa atin, itong Kokopi.
Kopi sa, kopi sa hala.
Ang daming branch nito.
Ha?
Kopi, kokopi.
Kopi?
Kokopi.
Koko, ano?
Kokopi.
Dapat kumakain ka ng hayop ka.
Ah, hindi ko
Kumain ka
Ay, simulan na
pansin.
na.
natin. Tara, simulan na natin.
Kain tayo.
Gutom na ako.
Pag nagsasalita ako, hindi ko
Ayan.
Yan.
pansin na ano.
Uy, teka ha.
Uy, gusto ko yung puwet ng manok.
Kakain kami.
May puwet. Ah, masarap yun. Masarap talaga pag puwet.
Mahilig ako sa puwet.
Ay.
Ba't ako?
Yun.
May kumalabog dun.
Ano ko ng teteng.
Na, nakasimula pa lang kami.
Kain kayo.
At may bisita kami.
Kain po.
Puta na, eh, plastic mo naman, grabe.
Mm.
Hindi, hindi naman nakita yung flashlight mo eh.
Panghuli ng gagamba. Mm.
Hindi, maganda nga yun. Para hindi kita agad.
Mm, grabe.
Hmm. Grabe, gutom na gutom ako, pare.
Ang sarap ng ano, ang sarap ng ano, ng lechong kawali, ay, lechong
Sarap niya. May atsara tsaka sauce.
Hmm. Dapat ba bumili ako?
kawali, crispy pata.
Ano yun?
Sarap.
Sauce yun ng, ng ano?
Sauce. Sauce. Na manok.
Mm, sarap.
Baliwag manok.
Hmm.
Mm.
Galing pa kayo ng Baliwag Bulacan yan?
Mm.
Oo, bag, grabe yung ano, traffic na binaybay namin.
Traffic. Mm.
Believe ako ng travel niyo.
Diba? Baliwag, baliwag ano? Baliwag.
Baliwag manok. Oh. Isang buo. Hindi.
Di, bali, oh, baliwag manok at crispy pata.
Mm.
Hmm. Ang sarap talaga kumain ng crispy pata, no?
Alam mo, first time kami nakapagsama ng subscriber, ha?
Hmm.
Yeah.
As requested nyo, kumuha kami ng isa.
Yeah.
Itong hayop na to, napilitan lang kami. Binudol lang namin.
Mm. Binudo lang namin yan.
Mhm.
No?
Mm.
Nagpa-crispy pata.
Mm.
Nagpamanok pa.
Mm.
Ayan, tuloy lang natin ang kain natin.
Kain, kain, kain.
Para lang isama ako.
Di ba?
Para sumama. Yun.
Ano? May nag... Mm.
Parang may lumakad.
Hindi. May narinig ako parang ano. Nag... Mm. Mm. Sabi.
Ayun na.
Ayan.
Parang
May mga, may mga nagpaparamdam na dito.
Kabilaan na to.
Ewan ko ba?
Kabilaan na. Anong oras na?
Mukhang malilipitin itong kasama natin bala.
parang nakakatakot.
Hindi ah. Wala. Sige lang po.
Nakakatakot.
Kain po kayo.
Flashlight mo, ang dilim. Hindi ko makita.
Ang ganda nga para di mo makita. Ay kung nakikita mo, di natakot ka lalo.
Hmm, kain, kain. Sarap.
Matatakotin ka ba, Maria?
Ako?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Minsan pag ano, kanina naglalakad tayo, pinagpahuli niyo ako, sabi ko may nakasunod na sa akin.
Grabe. May third eye yata ito eh.
Hindi.
Third eye ka ba?
Oh.
Hindi, minsan yung ramdam mo.
Ay, oo, yung gumagalaw.
Ako, meron talagang ganyan.
Mm-mm.
Oo.
Tama. Ganyan din ako minsan.
Malamig sa likod.
Kaya ako, pag ano, na, may nararamdaman ako na ano, tumatakbo na ako.
Tumatakbo na agad.
Oo.
Huwag kang tatakbo.
Tatakbo?
Ayoko, ayoko. Gusto ko ta takbo na.
Kasi pag interest kang maramdaman takot, lalo ko tatakot yun.
Sabi nga daw ni Jack, Lalong kumukuha daw ng enerhiya yun.
Ganun ba yan?
Pagpako. Mm-hmm.
Pagtakot.
Mm-hmm.
Hindi kaya nga tumatakbo, eh, takot ka.
Mm-hmm.
Ang problema nga, lalo kang tatakot eh.
Pero ang sarap ng crispy pata nito.
Um, masarap ng crispy pata.
Mm. Ganyan talaga pagka nakakabudol, ano.
Mm. Mm-hmm.
Masarap.
Ganun talaga pag nakakabudol.
Mm-hmm.
Mm. Hindi katulad nung, ano yun, lechong belly na ano, scam.
Hindi, hindi na scam ako. Ay, mahal ang bili ko dun ha. three two yun.
Oo nga, na-scam mo ko dun eh.
Na-scam ako no.
Grabe yun.
Hindi, si ano yun? Si Scarlet Box,
No.
Yung Scarlett.
nagdala. Mm-hmm.
Ayaw nyo kumain ng ano, ng crispy pata.
Kumain ako, yung sarap.
Naubos ko na nga isang paa eh.
Mm.
Grabe yun.
Sarap.
Namiss ko yung crispy pata.
Mamaya.
Alam mo yung crispy pata na yan, nung kain ko dito, sa, yan din kinain ko.
Hmm. Ako rin. Pero crispy ulo ako.
Ulo.
Mm-hmm.
Yung baboy.
Pero mamaya, pagkatapos namin magmukbang, mag-explore naman kami. Part two yun.
Ah, okay.
Ng
Mag-explore kami.
Ano yung camera mo?
part two. Hmm.
Lilibutin natin to, no? Kasi may bisita kami ngayon, ililibot namin yan.
Lilibutin namin. Hmm. Kailangan namin i-ano siya, i-tour sa mga ano, sa nakakatakot na lugar.
Pero itsura naman to mukhang hindi natatakot eh.
Hmm.
Malalaman natin mamaya.
Hmm. Tingnan natin kung gaano kaya katapang yan.
Parang dami niya nararamdaman, no?
Hmm.
Grabe itong kasama natin to.
Bal ka, naramdaman ko na eh.
Parang matapang pa sa atin, no?
Lakas mo kumain, Bal.
Oo. Tamo.
<laughs> Mukhang kulang yung kanin, ah.
Mukhang ku-, ku-
<laughs> Sabi ko hindi ako magkakanin eh. Nga.
Maganda naman ang kakainin mo, mapapakain ka talaga eh.
Mm.
Hindi nga. Pero masarap na may suka.
Sino nga kasabi hindi nakakatakot sa ano? Di ba? Hindi nakakatakot dito sa sementeryo.
Ayun naman, oh.
Teka, kuhain ko ng flashlight ko.
Mahina pala flashlight ko, oh.
Eh, napakadilim dito.
Pero alam nyo, mga taga-subscribe, subscribers nitong mga bossing.
Ayan. Ito ang malakas.
Ano, Dora?
Bakit Dora? Ayan o. Ah, puta.
Hindi, para sa mga subscriber ng mga bossing.
Hmm. Ayan. Oh, ha? Ayan.
Ayos yung mga pinupuntahan nila.
Tingnan niyo yung mga tropa ha, likuran mo.
Tsaka ako na nagpapatunay. Legit.
Hmm. Ayan.
Legit na budol?
Na.
<laughs>
Hindi, legit na ano talaga, exploration.
Di ba? Oh, yan. Nagpapatuloy na.
Sa budol, okay yun. Approve yun. Naniniwala ako.
Sa budol.
Agree ako sa budol. Pero yung exploration, mga kaibigan, totoong totoo po.
Di ba? Siya nakasaksi na
Grabe. May nagparamdam.
Nan nanono, totoo po, naniniwala ako kasi pinagpahuli nila akong tatlo.
nagiging busy, busy kami, di ba?
Ay, dalawa.
Hmm. Yung tatlo.
Ako yung nasa du-, ah, tat-, dalawa nga. Kayong dalawa, pinagpahuli niyo ako.
Ganyan kami mag-entertain ng bisita, pinahuhuli namin para maramdaman niya.
Ako nasa lik-, ako ang nasa dulo.
Akin to ah.
Naunang maglakad sa akin yung dalawa.
Ay, yung mga gusto sumama, mag-ready na kayo.
Hmm.
Dahil sa huli kayo maglalakad.
Hmm.
Tapos uunahan pa kayong tak-, tumakbo.
Grabe.
Pero ang sarap.
Inunahan na kayo maglakad, uunahan pa kayong tumakbo.
Ang sarap ng crispy pata.
Kaya yung mga susunod na guest nitong mga to, handaan nyo na yung running shoes nyo.
Hmm, sarap ah.
Sigurado yan.
Ano naman?
Pero doon sa tinutuluyan mo ngayon, wala kang nararamdaman na ano.
Mm.
Saan?
Bahay niyo, bagay, bahay niyo yun eh, no? Sanay na sanay ka doon, no?
Di, yung, yung talagang trabaho ko dati. Di ba nga sabi ko nga sa'yo, nag, mag, pag, magdamag ako doon, di ba?
Mm.
Yung pinto, umalog talagang ganun. Tug, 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 ganun.
Hmm?
Parang may nagbubukas, yung gusto makalabas.
Mm.
Hmm?
Mm. Eh ano lang yun?
Parang di ako, parang di ako naniniwala.
Storage area na maliit lang. Hindi nga. Walang ano yun. Walang ventilation, walang bintana.
Alam mo sa liwanag pala, ang pangit mo.
Storage area.
Kailangan sa dilim.
Bakit?
Oh, dapat sa dilim lang to.
Sino nagsabi sa'yo maganda ako?
Wala.
Wala pala eh.
Alam na alam naman nila na, na talagang si Bal eh, ano, <laughs> laitero. <laughs>
Mang, manglalait po talaga siya.
Laitero.
Pero todo sinabi niya, pangit po talaga ako.
Diba?
At saka hindi po talaga ako babae.
Ano, may, may, may,
Transgender. <laughs>
Bakla po talaga ako.
may, may narinig ako.
Yan. May narinig na si Balbal eh.
Narinig mo? Ayoko na magsalita. Wala akong marinig pag nagsalita ako.
Ano narinig mo, Bal? Nagmaliskos?
Wala yun. Aso lang yun.
Grabe, no? Yan talaga yung lalo na pag nagsosolo ka. Ah, lahat ng ano maririnig mo.
Mm-mm. Hindi ako sa totoo lang.
Kakaiba.
Grabe.
Siguro kung nagsosolo ko, hindi ko rin, hindi ko kaya.
May dun, may umi, ano, may maliwanag ng mata, yung pala aso. Hindi,
May aso?
Aso nga, sabi ko sa aso.
Buti hindi tumatahol.
hindi nakatingin.
Ano yun, nahingi ng pagkain.
Hindi, nakatingin eh. Layo eh. Paano na, ang layo na dun.
Ano na?
Hmm. Ay mo na.
Busog na akong kadadaldal eh.
Ubusin natin yan.
Hmm.
Ubusin natin yan.
Ang dami niyan.
Ubusin natin yan. Mukbang nga tayo eh.
Mukbang yan
Ang dami.
Pambihira ka.
eh.
Ba, Bal, dito ka sa gitna. Ayan pa kanin eh.
Sige, okay lang.
Hindi si Boss Dino
Oo, sige ta.
Ayan.
nawala na sa camera. Nasa gitna ka na ba?
Ayan.
Kita mo ba?
Hmm, okay lang yan.
Ganyan kayo magmukbang sa ano, Haunted House.
Hmm.
Oh, kakaawa naman yung manok, inisnab nyo.
Mamaya, huwag ka mag-alala.
Nagpapagutom talaga kami.
Hmm. Hmm.
Alam mo, paapat na kain ko na to sa maghapon.
Okay lang yun. Huwag ka huwag mo na pag-usapan yan.
Okay? Pag magmumukbang ka, huwag kang kakain ng
Hmm.
Eh, ang dami ng imbita eh.
ano.
Baka gutom ka.
Ay, alam mo, sarap ng almusal ko kanina umaga.
Hmm.
Kanin, tulingan, sinaing na tulingan at saka ginataang laing.
Kaya pala eh. Food trip ka eh. Food trip oh.
Tapos dalawang tasang kape.
Pero mga tropa, in fairness, sarap ng crispy pata.
Ano rin ito?
Hmm. Parang banda rin. Hmm.
Ano ba? Ano?
Hmm.
May tao dyan?
Tao, tao.
Kain po kayo.
Yung plastic mo naman napakit mo.
Wala yan. Hmm. Wala yan.
Ayan.
Creepy, oh.
Pero tuloy, tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang kain. Kain muna tayo ng kain.
Ay, coconut yan pag...
Ay, siyempre tinitignan natin baka mamaya may ibang ibang nilalang na
Hmm.
Ano?
sumugod.
Hmm.
Sumugod, no? Ayun kasi sa akin, isa sa akin nakakatakot namin pag nagmumukbang sa mga open.
Hmm.
Kasi iba na iba yung kalaban mo dito. Baka mamaya may nakapasok na loko-loko,
Hmm. Hmm.
Oh, yun lang.
drug addict.
Hmm.
Sabi nga, matakot.
Pero maganda dito kasi, ano, secure to.
Ay, ang ingay natin.
Hindi na rin.
Parang may nakatayo dun eh.
Para saan?
Wala.
Ano yung narinig?
Halaman. Halaman, oh.
Ba't ang dami nagpaparamdam mo? Ang dami narinig.
Kasi may guest kayo eh.
May bago, no? May bago siguro kaya gano'n, no?
Ano?
Okay. Pero nakakatakot dapat ipapwesto natin sa mga bata.
Wala kasing pwestuhan
Kaso
Hindi yung ano.
doon.
mo, kaso mo yung lugar ng pagpapwestuhan, wala.
Walang pwestuhan.
Hindi yung mga, yung mga bata talaga nakakatakot.
Hmm.
Mm.
Yun yung may sumigaw dito sa amin, sa kabila.
Ay.
Sa kabilang dulo.
At saka ano doon, yung liblib masyado yun sa mga bata.
Hmm.
Para, para siyang ano, para siyang naka-square, no, na
Hmm.
Hmm.
Na,
hindi mo, hindi mo ang alam ang daan papunta ron eh.
hindi mo akalain na, hindi mo akalain doon pala yun. Hmm?
Yun pala yung daan doon.
Oo, yun pala yung daan doon sa mga bata. Hmm?
Ba't sabihin ngayon ka lang nakapunta doon?
Ngayon na ako nakapunta doon.
Ano,
Akala ko naman
I swear.
ano yung, ano yung daan parang tago yung daan.
nakapunta doon.
Hmm, hmm. Nakaka- ngayon ko lang nakita yun. Nakakatakot yung tsura.
Nakakatakot doon. Nakakatakot doon.
At saka ano, kulob. Ikaw lang.
Kulob eh. Ikaw lang, wala kang, wala kang lalabasan eh.
Oo. Puta ba, pag may sumigaw na bata, puta pa, parang makatakbo yung isang daan lang doon. Na ano, mga tropa, yun ang pupuntahan natin mamaya. Tour natin yun.
Puro natin natin.
Mm.
Eh di after, on the afternoon ito na
After ng mukbang, part two na lang tayo gagawin natin.
after na explore.
Kasi ito, mukbang lang talaga kami.
Um,
Mm.
Pagkatapos ito, exploration naman.
Mm.
mag-ghost tube tayo. Nga na.
Yeah. Ay, mag-ghost tube.
Oh, sige, sige, sige. Yan, maganda yan, maganda yan. Ghost tube. Translator?
Mm.
Sige. Galingan mo, ha?
Hindi, ngayon may, may, may translator na kami. Galing Amerika. Tingnan natin kung galing to. Galing New York, Cubao. Ayan.
Sabi, nagpunta, pagpunta lang dito, mag, magmumukbang lang. No?
Pero may bagong tayo translator.
Excuse me.
Ito.
Sabi sa'yo, ikaw pa rin mag-translator.
Mm. Mm.
Ayaw mo mag-translator? Gusto mo siya mag-translator?
Ba't ako magta-translate? Ako naman kakain yan.
O, sige. Gusto niya magpahinga, ikaw daw mag-translate, ha?
Mm.
Alam mo na yung translator ni Val Baliw.
Kasi ang... Mm.
Oo ba?
Ang sarap.
Dito ka, gusto mo sa gitna?
Hindi, dito ako. Ako.
Ito, ah, guys, mag-ano tayo?
Mag-ghost tube.
Mag-ghost tube tayo.
Ha? Ano?
Yan.
Bakit ka nandito?
Oh.
Ano daw?
Nagmumukbang po kami.
Be, translate.
Oh, translate. Ang sabi niya.
Bakit ka nandito?
Why are you here?
Why are you here?
Oh my goodness.
Oh. Why are you here?
Nandito po, nandito po kami para magmukbang lang at mag-content.
Silitulugan.
Ha?
Silid to. Silid tulugan.
Silid tulugan?
Silitulog. Ah.
Hindi po to silid tulugan. Ito po yung himlayan.
Yung silid.
No, silitulugan nga to.
Oh, silid tulugan pa rin. Alam na alam nila no, na kung saan ano, ano.
Hmm. Oo
Dalawa na yan.
Hindi.
nga, nga.
Oh, hindi daw.
Hindi.
Hindi nga.
Oh, tamo, hindi daw yung sinabi mo.
Tama, mali ako. Huwag yun, no.
Yeah. No, you're wrong.
Ayan.
Hmm.
Okay lang po ba na magmukbang kami dito?
Yun.
Is it okay that we do mukbang over here?
O yun, grabe naman translator
Hmm.
Impyerno.
natin. Ay, impyerno.
Impyerno ka daw. Kita mo, sabi ko sa'yo, maimpyerno na yung sa'yo mga ano eh.
Langit, lupa.
Sa kanan mo.
Hmm.
Sa kanan mo!
Sa kanan ko.
Lumapit ka.
Uy, ano daw?
Nakakatakot. Nakakatakot tong ghost tube ngayon ah.
Umutot ka?
Lumapit
Ah,
Hindi pa
ka.
lumapit ka.
tinat hindi pa tinatanong.
Akala ko.
Oh, lumapit ka.
Lumapit ka.
Ito, delikado na mo eh. Hello?
Creepy. Huwag po kayo lumapit. Ah, mamaya, uh, ka, nakain pa kami, hindi pa kami tapos.
Mamaya pa po, nag, nag-ano pa ako eh. twenty-one minutes pa lang po ang aming vlog.
No, don't come here. Don't come closer.
Hmm.
We're still eating.
May multo po ba dito? Mga may multo po ba dito?
Is there
Magpara
Minamalamang.
is there any ghost in here?
Ha?
Magparamdam po kayo kay Maricar, wag po sa amin.
Yeah.
May multo po ba malapit sa amin?
Mm, yeah.
Let me let me feel you.
Let me feel you.
Oh, let me feel you daw, sabi ni Maricar.
<laughs>
Ang tapang, ang tapang nito, pare.
I can feel you.
Ang tapang, no?
Hmm, hmm, magpam.
Wala na, tamo,
Gusto po niya i-feel.
Hmm.
napatahimik na siya.
Wala na ba?
Kung malapit po kayo, pwede niyo po bang hawakan yung bunbunan ni Val?
Hmm. Huwag mo sa akin.
Can you touch his forehead?
Oh, my God, goodness gracious, no, no, no.
<laughs> Siya na nag-English, sabi ko.
Ibaba ang iyong boses.
Ah! No?
Ibaba, ibaba ang boses.
Ibaba ang inyong boses.
Baba ang boses nyo.
Kasi na, nalalakasan, naiingayan sa atin.
Alam mo, magsalita ka ganyan.
Sorry po. Pasensya na po.
Baba, baba, baba na, baba na.
Yun, pasensya na po.
Hindi.
Hmm.
O, hindi daw, hindi daw ganyan.
Hindi. Mm.
Ano?
Paano?
Ah, pasensya na po.
Baba, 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 baba.
Ayun.
Baba pa, baba pa. Baba pa.
Pwede po bang, ay nasi tinanong ko lang, tinanong ko na pala yan.
Hmm, wag, wag.
Masarap po ba yung minumukbang namin?
Ba- bakit yung tanong mo, yung mukbang natin?
Kung masarap, baka hindi nasasarapan.
Hmm.
Do you like our food?
Hmm, baba.
Ah, parang si Val Baliw lang yung nasasarapan, you know?
Hmm, ako, ang sarap ng kain ko.
Are you listening?
Sabi itong kasama natin, parang na ano, basta ako yung natatakot sa kanya eh.
Hmm.
Sa kaliwa mo.
Hmm?
Sa
Sa
Kaliwa mo naman.
kaliwa.
kaliwa mo?
On our left?
Uy, ngay, ngayon lang na ganito tong ano, ngayon lang na ganito
Hindi yung ano, yung on our left.
Hmm.
tong ghost tube ko.
Yung sit-sit kanina doon sa kaliwa.
Oh, may sisig nga kanina. Tapos kanina, kanan naman.
Pero yung kanan yung ano, may nag... Mm.
Pero alam mo, ngayon lang na ganyan ang ghost tube ko.
Hindi, ngayon lang parang nag-accurate siya ng, yung talagang kanan, kaliwa, wala pa, wala pa,
Nag- nag-accurate siya, no?
Ano?
wala, hindi ko pa naranasan ng
Nangangamoy.
Ano daw?
nangangamoy. Nangangamoy daw.
Nangangamoy?
Nangamoy?
Ah, yung chicken nangangamoy.
Ayun, baka na yung,
Hindi po ako. Wala po akong putok.
<clears throat> Hindi, yung chicken.
Uy, ano?
Masarap yung chicken kasi.
baka, uy, uy, hmm, baka
Uy!
Ano yun?
bata yun ah.
Hindi, parang may, may naramdaman akong dumaan.
Hindi, parang may boses no, na bata.
Magingat ka. Nars.
Mag-iingat ka.
Kinilabutan ko.
Naps, Nars,
Hmm?
Judy.
Judy.
Judy?
Judy.
Jude!
Shout out, Judy.
Jude! Shout out, Jude! Ay, yung kanina yung kanina. Yung shinout out ko kanina doon.
Judy?
Oo.
Kain po, Judy.
Yung nandun tayo kanina. Sa labas. Doon, doon.
Di ba yun yung Judy, Judy?
Dito sa taas.
Taas.
Kinilabutan ako?
Taas daw. Bal, taas.
Dito sa taas.
Dahil maaaring taas.
Ito may taas dito.
Yeah, may taas. Saan pa? Doon, may taas din doon. Sa harap natin, may taas din.
Baka doon sa puno.
Doon sa harap natin, may taas din. Ay, bawal magturo.
Nakakata.
Nakasusuklam.
Nakakasuklam daw.
Nakasusuklam. Ayan, nasusuklam na sa'yo, Bal.
Hmm?
Mag-ingay mo daw kasi.
Pasensya na po.
Pasensya na po.
Nagmumukbang lang.
Grabe.
Pero nakakatakot na yun.
<clears throat>
Baka sa tagal natin hindi nag-ano.
Bakit po nakakasuklam? Ano pong nakakasuklam? Bakit po?
Ah, nakakatakot talaga.
Ay, nagkano siya na ano.
Hmm.
Ano pa, wala na tayo may tanong eh, no?
Teka. Oh, ano pang tatanong mo?
Tanong mo, please. Sino po bang nandito?
Bilis, tanong mo.
Who else are here?
Meron pa ba dito tao, multo, nagpaparamdam?
Ilan po yung multo na malapit dito sa amin?
Uy, Dora, asan ka? Translator!
Dito ako.
Mul tarantado tong translator namin, nawawala.
Anong tanong mo? Explorer nga eh.
<laughs> Dora the Explorer yan eh.
Tarantado daw.
Grabe yung manok, no?
Maubos.
Yun, no? Mukhang marami tayo maano mo.
Pwedeng pakiulit?
Hmm?
Walang pakialam?
Pwedeng pakiulit daw.
Ah, pakiulit?
Hmm.
Ulitin mo daw.
Ilan po yung multo na malapit dito sa amin?
Ano yung ano daw? How many ghosts are here? Or spirits?
Besides, besides ba? Uh, are with, are with, with, with us?
Are you with us or without us?
Uy.
Shout out! Shout out!
Wala sa manok.
Hmm?
Sino pong nandito sa amin, kasama namin? Ano pong pangalan?
Hmm? Hmm?
Daming tanong.
Ganun tanong?
Ang tanong. Mal- malilito na yan.
Hmm, malilito na.
Hindi na niya alam pa paano yung sasagutin.
Oo.
Ano pong pangalan nung nasa kaliwa
Nang! Ako, si Val, Baliw.
at nasa kanan?
Si Bino, Bano.
Narla ako.
Nandyan.
Oh, wala ako eh.
Nawawala daw siya. Kita mo, nalilito sa ginagawa mo. So, pasensya na po, nakadrugs po ito.
Pasensya na po. Marami po kasi kami gustong
Nakasingot to ng marijuana, pasensya na po.
Cut na naman yun. <laughs>
Nandito ako.
Huh?
Saan po?
Nandito ako.
Saan po kayo dito?
Saan po kayo banda?
Kalanan.
Si Ogie Alcasid ka ba?
Saan daw?
Kilala. Ano?
Kalaunan, kala ko bilang kanan eh.
Kalaunan?
Alexis. Patuloy na mag-record.
Hmm?
Patuloy na mag-record.
Alexis patuloy na mag-record.
Revolto.
Hmm?
Rebulto.
Rebulto.
Rebulto?
Ay, may rebulto ni Mama Mary.
Ay, may rebulto dito.
Ayun ang rebulto.
Ayun, rebulto ni Mama Mary.
Hmm?
Grabe itong ghost tube ngayon.
Hmm, iba? Pero ano ha?
Ang ano no? Yung accurate niya ang...
Hindi. Nagtugtugma lahat yung mga sinabi.
Tutok na ano, mga sinasabi niya. Tsaka pare, ngayon ko lang na ano yan, na nagsasabi ng kaliwa kanan.
Oo.
Tapos nandito ako.
Hmm.
Ngayon ko lang na ano yan, ghost tube na ganyan.
Totoo ka ba? Are you true or false?
Hindi ko na maalala.
Yung una-una niyang sinabi.
Hmm. Oh, yung Judith nga, yung sinoutout ko kanina dun eh.
Judy.
Hmm.
Kanina, hindi na ano.
Hindi ito kilala.
Hindi niyo
Hindi
Hindi ito kilala.
kilala.
ito, hindi ito kilala.
Hindi ito kilala. Sino yan?
Sino hindi kilala?
Sino po hindi kilala? Ni Bino? Ni Boss Bino? O si si Dora?
Dugo.
Dora. Ha? Dugo.
Dugo. Oh, dugo.
Dugo.
Pero nakakatakot pa rin.
Hindi ka dapat narito.
Ha?
Oh, hindi ka daw dapat nandito.
Uy, daw.
Nasaan ka?
Na, dapat nasan po kami?
Nasaan ka dapat?
Where are we? Hmm?
Where do you want us to be?
Ha?
Saan niyo po kami gustong pumunta?
Ha? Oh, parang sarap ng ano.
Masarap. Sa pata?
Ito. Hmm? Ano to? Paubos natin kasi pate.
Oo nga. Hindi pa natin sila sa suka yan.
Hmm?
Ah, ang dami namin kasi pagkain. Dalawang manok, isang crispy pata.
Idiotic.
Oh.
Maliwanag ito.
Oh, maliwanag dito.
Hmm.
Ay, wag po. Yung pa- noo ko po maliwanag.
Yun, nag, nag-aano yung ano, nagre-reflect yung ilaw.
Nagre-reflect.
Tahimik ka.
Tumahimik ka daw.
Oh. Oh.
Hmm.
Pasensya na po.
Shut up.
Upuan.
Mm.
Ano daw?
Upuan.
Upuan. Wala kami upuan dito.
Wala po kami
Wala po.
Pasensya na po.
upuan.
We don't have any chair. Oh.
Uy, may bata.
Bata, oo nga. Uy, ina. Ito yung kabila yung bata.
Sabi ko sa'yo, sabi ko sa'yo yung narinig ko kanina, may batang parang umiyak dito sa banda
Oh.
Bata.
dito.
Talaga?
Kaya ako napaganon, di ba?
Kasi, kasi mga tropa, dito yung bata lang, yung libingan ng mga bata doon, sa kabilang side lang.
Libingan. Doon sa kabilang tabi.
Oo.
Mamaya po, dadalhin namin dadalhin.
Mamaya pupuntahan namin yun, sa explore po namin yung exploration kami part two naman.
Oo. Pasensya na po at mahirap po mag ano eh. Mag, mag kumain ng ganito. Tapos may translator kami, lumipat naman dito.
Grabe no. Bigla ako nawalan ng gana nung nag-ano yung ghost tube.
Hmm.
Parang ang dami niya sinasabi.
Hmm.
Accurate yung mga sinasabi niya, ano?
Grabe, no?
Nyla Ako.
Ha? Nawawala na naman daw siya.
Nawawala ako. Kanina pa yan.
Nawawala po kayo?
Why? Why are you lost? Ha? Mahina na daw siya.
Mahina ako.
Mahina po kayo? Ba- baka po nagugutom kayo, may pagkain po dito.
We still have food here.
Baka po nangihina kayo dahil gutom na kayo. Ayan po.
We have food, puday.
Kain po.
Uday.
Meron po kaming ano.
Ayan, stop na natin si Ghost Tube. At ano, nakakatakot na yung kanyang mga pinagsasasabi.
Hmm, ay, tama na. Nakakatakot na, ayaw na namin. Tatapusin lang namin ito, mga tropa. Hanggang dito lang kami. At mamaya mag-explore kami. Pupuntahan namin, papakita namin sa inyo yung libingan ng mga bata.
Uy, uy, uy.
Yun.
Hmm, bakit na yun?
Wala.
Hmm, hmm.
Hindi nag-record?
Ano yun?
Uy, akala ko nag-delete. Buti na lang hindi.
Walang hiya ka.
Sayang Ghost Tube.
O ano, mga, mga pare ko eh.
Hindi, hindi, tuloy pa natin to.
Nakakatakot. Ang
Kain pa tayo.
Tuloy pa.
nakakatakot niyan, ni-record mo tapos hindi nag-record.
Hmm, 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 hmm.
Wala, nakakatakot talaga yun. Nakakatakot talaga yun.
Hmm.
Yun, di ba?
Ako, mas nakakatakot pag nakikita ko mukha mo.
Oh, Bal.
<laughs> Kaya kalapit si Val baliw.
Kakaiba.
Bal.
Hmm.
Kaya yung mga gusto sumama sa amin, mag-ready kayo.
Excited, excited ka lang na makasama ako eh,
Ito,
Ayan, tama yan,
ano.
ito po, ito po yung subscriber namin na kauna-unahan, napilitan kami.
tama yan, excited na.
Kasi nagsuhol lang po sa amin ng lechong manok at saka crispy pata. Ayaw talaga namin isama. Pero nagpumilit.
Ay. Mister Missus Sana, pasensya na po.
Tapos binigyan pa kami ng, ano, naghanap pa ng sponsor.
Oo, dinagdagan pa ng
Kokopi.
Oo, coffee, coffee to.
ano, Kokopi.
Kokopi.
Kokopi, ano ba, ano ba branch?
Sa ano po, Halang at saka sa Banyadero.
Alam, Banyadero, ayan. Dahil, dahil nandito si Maricar, i-shoutout natin yung mga kaibigan natin na medyo parang
Oo.
Oh, yung mga
Nawawala na ng landas?
hindi, ibig sabihin parang mga hindi na natin, wala tayong balita.
<laughs>
Lahat i-shoutout mo, mga ano, mga kaibigan natin.
Ah? Sino?
Sila Jen, sila Nikki, sila Mario, Maru,
<laughs> Oh. Oh.
yung mga ano nyo.
Malumori, sama mo.
Ha? Bakit?
Yung mga subscribers nyo.
Oh, shout out sa inyo, Nikki eight oh eight. Si Maricar.
Shout out. Shout out.
Shout out. Si
Maricar.
Ikay.
si Jen Bonifacio.
O, Jen Bonifacio, shoutout mo.
Shout out.
Shout out. Sino pa? Malu Malu More, shout out.
Malumoris.
Shout out.
Kahit galit ka sa akin, shout out. <laughs>
Si Nikki.
Sinout out ko na eh. Si Maylin Briones, Macbelus,
Sila, Ma oh, sila Macbelus. Oh, si Minokawa.
Macbelus.
Si Daysang.
Minokawa, Daisyang,
Shout out.
Ayan.
si My Hershey.
Si Mahershi.
Shout out.
May shout out sa inyo lahat.
Ayan.
Shout out.
Shout out si Victor Roque, shout out.
Shout out.
Ayan, shoutout mo lahat.
Si Kiel Bente, si
Shout out.
Ayan.
Shout out.
Kiel, si Zapiro, sino pa?
Shout out.
Ayan.
Sino pa? Si Dax, shout out si Dax.
Shout out.
Ayan, si
Dax.
Sa kanyang siya shout out natin yung love life ni Dax, si Loki.
Trixie. Shoutout mo din.
Shout out,
Patay
<laughs> Shout out
Loki.
tayo dyan.
tayo. At siya shout out natin si Trixie.
Si Trixie, shoutout.
Si Trixie.
Ayan, si Trixie.
Si Trixie Bansot.
Si Trixie pala, ano, namimiss na tayo ni Trixie.
Ano nangyari na?
Oo nga.
Ano ba nangyari na kay Trixie?
Nakita ko yun sa ano, sa TikTok.
Meron siyang post ngayon sa TikTok na parang magkakasama tayo.
Oh, talaga?
Oo, yung mga
Oo, namimiss na tayo.
Pa- pasensya na, pasensya na Trixie, hindi ka namin namimiss.
nasa G C.
Ah, natutuwa pa kami, hindi ka namin kasama. O yan, shout out. O hanggang dito na lang mga tropa.
Ayan, hanggang dito na lang kami.
O, at kami mag ano naman, Explore.
Thank you sa inyong mga
Kasama namin ang ating paboritong subscriber.
Si Maricar.
Si Maricar alias Dora.
Dora.
Magbigay napakakuripot ng hayop na yan. Oh, siya. Sige, pasensya na po. Paalam na kami!
Yan, thank you and paalam.
Paalam.
Thank you sa panonood. Yan.
Yan.